Ay, maayong adlaw nga uh, sa adlaw karon. Okay, pastilan. Maayong adlaw nga Sabado, uh, petsa kinse sa bulan sa Hulyo. Okay, paghuman namo karon sa kusina no. Uh, uh, pasensya jud kaayo mo kay uh, pasensya jud kay sa mga wala na ko na reply eh. Sa mga unsa ni, sa mga wala na ko na na kuan na mga inyong mga request kay pwede kang bisihan ni Inday Kabkab kumbati taman-taman kabkab taman-taman. Ug karon mapay paghuman sa kusina mo ni nga kining unsa ni singot kay kus kusina bay kay naman kinahanglan ko nga mamahid na pud ani ako ang gamit nga Eskinol orange flavor. Mo ni akong paborito bay, ganahan kay ko ani niya nya. Apilo na ko og pahid akong wait. Kay para papula ko na siya sa lips ko no. Mo ni ang sa mga nangutana unsay akong mga gamit diara. Akong gamit mga bay sa nawong kani sa ako sa ni pahiran ani. Dayon ang uh, pagkahuman ako na rin siyang pahiran sa akong paborito nga Chin Chancho. Affordable kay ni siya, pwede rin baratuha kung sa ato pa trentay singko pesos ra ni siya. <laughs> Barato ra kaayo pero uh, nindot kayo ang epekto sa ako ang lawas, aga eh, akong lawas, ako ang nawong pastilan. Nahimo na ko ani endorser karon sa Sinchancho. <laughs> Dayon, mao lagi ni ang akong pangkilay pud mo ni siya. Uh, brown color no, Lyra. Uh, barato ra pud kay ni siya bay, mas ganahan pa ko sa baratuhon kaysa sa mahalon. Uh, kuan ni siya diri kaning ruba ra ni siya dinhi sa Filipino store na nako ni eh, gipalit siya. Uh, ruba is one fourth equivalent of thirty-five pesos sa Pilipinas. Barato ra kayo. Ang siyempre, akong uh, pinakapaborito nga pahumot ang Downy. <laughs> Kay libre man, libre, libre ba? Pagkahuman, pagkahuman niara ang akong paborito nga akong ipahid sa akong lips para manatili siyang shiny o red lips niya, murag never been touched, never been kissed, never been kissed, pero perti nang kuan na, perti na, uh, perti nang sani sani, dala na kay dala, dala, dala. At syempre, ang ako ang gamit sa ako ang panit gikan sa liog hangtod sa akong katiilan, ang Jergens nga akong paborito. Uh, mas ang flavor. Mas ang flavor sa akong paborito bay kay lami kay siya og kana lami. Humot kay siya sa tanan. Humot kay siya sa tanan jud inig matuog ko, uh, magtabon ko sa akuang dagway ma ako pa yung uh, masimutan no ang ako ang kuan ang uh, ang kahumot sa Jergens. Og karon sus paita gini mo sige tag kilay kada adlaw sa stilan. Og mangatol intawon ang kilay, pwede yung lihay-lihay intawon ako kilalot. Gana-ana intawon ko. Na naon jud nako ana, di gid nako, di gid nako kaning katulong, katulong kilay ba. Ana na taon ko ma. Hasta paita gini man si kilay, kapoy si kilay ba yun? Kada adlaw intawon ang kilay-kilay intawon ay. Porma-porma lang ko din ha, kilay-kilay. Mo ni akong pangkilay on. Mga mga kilay girls din ha. Nga nga na naman ko'y video kung saan pagkilay, ha. Kabkaba lang ninyo sa ako ang timeline. Sa ako ang uh, F B nga Joy daw ko. Uh, pasensya na kayo sa pagkakaroon nga talagsa ra kayo kahimo og video. Uh, kay busy pa kay ang inyong Inday Kabkab dayon. Pagkahuman ang uh, kana ako mga gipang post din ha, ako nang gipa-post sa ato ang uh, admin din ha nga ang uh, si Bay Charlie Charlie Min Lopio uh, Adobo pasilan si Ondoy Kubkob. <laughs> <laughs> Daghang kayong salamat. Bag-o lang sab ko nangutana ana ato ang admin kung girl ba siya o boy o baklas tong boys. Kay uh, wala jud ko kabalo kay wala jud ko kabalo kung kung unsa siya, girl o boy man diay siya nga. Uh, akong tan-aw sa iyahang live gahapon, no. Sala daghang kay salamat, admin, sa imuhang uh, sa imuhang uh, pag-cooperate nga og wala ko naagi ka dinha. Daghang kay salamat usab sa imuhang pag-reply, pag-reply sa uban sa atong mga followers, sa atong mga viewers. Uh, daghang kay salamat sa imuhang effort, sa imuhang uh, unsa ni sa imuhang uh, sa imuhang sa imuhang effort tanan-tanan, sa imuhang uh, pa, pagboluntaryo usab sa paglingaw sa atuang uh, sa atuang mga kapwa O F W, no, nga labi na gyud kining mga daghang mga problema. Normal naman gyud ang problema, classmate naman gyud nato ng problema sa atong kinabuhi, mga pagsulay ra kana, wala dili man kita mabuhi kung wala kitay problema. Amo to ug uh, medyo dugay-dugay ko nakahimo video kay pwede pandaghana akong gipangkopya, mga bay. Ang maura pud ni ang ako ang napili, no, nga nga kopyahon kay ug magbasa-basa ko sa inyong mga comments, ako ang mga i-screenshot kung magpa-shout out mo or or naay mo magpabati, ako na siyang kopyahon. Ako di na siya taga gahinan og time nga kopya aron lamang paglingaw ninyo sa ako ang rest time karon, rest time na ako karon. So basa pa man ni akong buhok kay naligo lagi. Dayon mo ni manam ko pamahid sa akong skinol. So mamahid na ko ani akong paborito nga Chin Chan Chu. <laughs> Mas daghang salamat ninyo tanan sa inyong shares, likes, comments, uh, sa tanan-tanan nga nag uh, nga kanunay nagatang sa akoang video. Daghang ay salamat ninyo tanan sa inyong mga loves. Super thank you sa mga haters, super thank you din. Uh, sa mga tanan-tanan ninyo, daghang salamat. Mura ni pahid-pahid na tayo taon, magibugas na taon si Inday Kabkab, okay. Wa na hapit hapit na pud nang sunggo ang ubos niya. <laughs> Ay saba basta. <laughs> Muna ni tapos mao ni siya akong ibutang dayon magabi bitaw bay. Magbutang ko og na nakita lang nako siya sa YouTube ha. Magbutang ko og YouTube, magbutang ko og kanang unsa ni Vaseline sa ako ang sa ako ang unsa ni sa ako ang pilik mata kay para motaas pud kuno siya, kanang pampataas kuno ni unsa na unsa naman ko ani ningon naman ko ani clown. Pampataas kuno ning unsa nga ani? Pampataas kuno ning uh, Vaseline ug pilik mata. Mo ni nga before ko matulog ako pa na siyang pahiran og kuan. Ako pud na siyang pahiran og unsa naman na eh. Basta mamahid mo ba ana ana ana. Massage massage po na inyong mga dagway ba. Mo to. Daghang salamat ninyong tanan sa mga nangutana og og uh, anak ba nako si Undoy Kubkob. <laughs> Ang ato ang admin. Diyos ko, unsa may tan-aw niyo sa akong dagway, tigulang na gyud kay ning dagway, no, kay para mag, para para mag, magkaanak og parehas niya. <laughs> Ang ako ang anak di ay ang edad sa akong kinamagwangan is ten years old. Ang ikaduha is nine years old. Ug ang bunso, ang akong prinsesa, ang nag-iisang babae is seven years old. Duha ka lalaki ug babae ang kinamanghuran. Mo to di makahuman ako ana pahid sinsan so pahiram mo na ako itong lips aning Vaseline. Nga unsa nga flavor ni siya? Cocoa butter ni siya ang ang flavor kay humot siya, mga bay. Ha. Kahuman.
Sa mga nangutana, sa mga nangutana kung uyab ba mi ni Inday Kubkob, sus Maria Joseph, dili intawn ay <laughs> usa na nako siya ka avid fan og uh, uh, admin po na siya sa usa ka page, pero uh, since na gitan-aw daw niya ako ang video, uh, naghimo daw siya og naghimo siya og personal vlog ug daghang ay salamat yung tanan sa inyong pag-follow, sa pag-like sa inyo nga nilambo gyud ang atong payag. Hinaot nga dili jud mo biya nako ha. Dinha ra mo. Wala ko'y best friend, wala ko'y friend. Ay wala, daghan kay kog daghan kay kog higala pero wala jud ko'y best friend nga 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 masultian nako sa tanang mga gibati nako ka sa kada adlaw. Kamo ra jud ang akong mga higala, daghang salamat niyo. Ko sa tangag basilin akong kuan ha, akong pilik mata para mobad kunuhay. <laughs> Paitan mga istorya ka sa kamera eh. Basta magyaw ko din sa kamera ba, ako lang ginahuna, namuda sa akong kiliran, namuda sa akong atubangan. Daghang salamat sa ninyong tanan. Ug unsa pa to akong istorya, daghan pa akong istorya pero taas-taas na gid atong video. So, uh, maadto na ta karon sa Bombo Radyo. Pag Bombo Radyo na ang inyong Inday Kabkab. Uh, hello di ay kay uh, uh, kay Rons Choi. Daghang salamat sa imuhang uh, gabaha nga kumagko sa ako ang notification. Ug sa imuhang mga mga comments, daghang kay salamat sa suporta, bye Rons Choi. Uh, belated happy birthday kay uh, Kathleen Stephanie. Uh, nabasa na ko ang imuhang ang imuhang comment ganiha bay no. Uh, sorry jud kay kung wala ta ka nag-greet gahapon kay so, sobrang busy gyud kaayo ko. Kung sa kung Biyernes din busy kay mi dinhi basta Biyernes ba daghan kay mig bisita dayon gahapon gahapon lupaypay gyud akong lawas gahapon kay pagkahuman na pagkahuman ako luto sa kusina, gidapa ko sa pikas balay dito sa akong original nga balay, mga three months na to wala na ko malimpyo, so hugaw kayo ang balay, galama og may ang balay, so daghan kayo limpyuhon. Mura jud ko mura jud ko gibalian gahapon pero okay ra. Uh, ni, ni nagbasa-basa lang ko og gamay sa inyong mga comment gabi no. Uh, sa paghigda nako dahil naglove naglove po ko sa inyong mga inyong mga comment. Daghang salamat. Uh, basta na love na ko na inyong mga comment, it means na nabasa na ko na ako po nang gahinan og time. Daghang salamat sa tanang nag-ratings. Uh, ubay-ubay jud mo sa tanang nag-ratings to five. Daghang salamat, daghang salamat sa inyong mga message nga makatandog kay sa akuang galamhan. Daghang salamat sa inyong inbox sa Inday Kabkab, sa inbox ako. Sorry jud kay mga bay, libo-libo na jud ang mga nag-inbox ako. Daghang salamat sa inyong tanang suporta. Uh, daghan jud kay salamat, nalingaw kay ko og usahay magtutulo akong luha, magagik ko uh, sa inyong mga comments, sa inyong mga sa inyong mga unsa ni sa inyong uh, mga ratings ako. Daghang salamat ug ug uh, kita na nako ning gihimo, uh, kamo ang akong inspirasyon ani kay kabalo ko unsay pagbati sa sa O F W dinhi sa layong dapit nga malayo sa atong mga mahal sa kinabuhi. So uh, kabalo ko daghan na relate sa akong kinabuhi, kinabuhing pobre. Mao ni nga dili jud ko maulaw sa ako ang kinabuhi, ako nang i-share ninyo tanan. Daghang salamat. Ah.
Happy birthday sa imong anak bay Mia uh, Rafaela Ever nga si partner Jerry Katong. Happy birthday uh, partner Jerry Katong, uh, gi gi gi-greet ka sa imong inahan nga si Mia Rafaela Ever. Okay, uh, hello bye uh, Jen Carno diha sa Norway. Hello Lorena uh, Getes ba ni o Hetes? Uh, hello bye Karina Jones. Uh, hello kanimo bye Rosalinda uh, Rapliza. Hello bye Bing uh, Lin Raski diha sa Finland. Og uh, hello Annalyn Suing. Og uh, kanimo Teresa Andrin. Oh, sinaw-sinaw na akong naong napiti iga nga bay singot iko diri bay kay tuara ang aircon layo-layo ra diri init kayo. Pero it's all right. Okay? Agoy nakaman-English na sad ko. <laughs> Hello bye Jeneline uh, Bitonio. Ubay-ubay gini akong basahon no. So, oh hello usab uh, ana siya sa kuha ga, ga chat ni or ga comment ni siya. Pakibumbum ko sa mga Granada family, uh, Gonzales family, Gutierrez family, and Soto family sa tibuok kalibutan. Uh, bumbum gikan kang uh, Jito Soto Granada Gonzales. Uh, pastila na kuan man ni Jito Gonzales. Napilo bay or naputol. Basta ikaw to bay, ikaw ning kuan Gutierrez mas gurni. Jeto Soto Granada Granada Gonzales Gutierrez. Hello bay uh, Julieto Otero. Uh, hello usab kanimo bay J P M uh, Lindo Lindo. Daghang salamat usab uh, sa imo inyong uh, sa imuhang uh, likes no, sa inyong uh, mga shares and the comments. Uh, hello usab kanimo bay Bensolin Serna de la Vincent. Uh, uh, sani? Uh, balaw Okay, balaw ko og plaster sa imuhang ngalan bay kay imuha man ning gibalino, so ako ang giplaster gini Bensalin Serna de la Vincent. Imuha ning gibalin naglisod nagkuantan akong sa ni sa ang pagbasa basta nabulol-bulol ko ani bay. Hello Promise Joyce Habagat. Hello kanimo bay Linlin Belisario ug kanimo Rose Aragon Arbiol Arbiol Obira. Uh, ingon siya sa ingon siya nag-comment ni oh, bumbum ko Inday Kabkab sa ako ang pamilya Obira. Hello sa mga Obira family. Uh, ako, ako ang bana Dindo, mga anak uh, nga sila nga sila Rudin, uh, G R, April ug Dean Paul. Ingon man na usab akong nanay, tita sa Bajang Maasin City, so Leyte. Thanks Aldo Idol. Bumbum ka na giyan kang uh, Rose Aragon Arbiol. Okay. Uh, hello usab kay Argeline Balius Tua. Ug uh, kanimo bay Villa Vilma Cerojales Culiaba diha sa Bahrain. Uh, hello Alfan sa Felix. Hello sa Pacho family diha sa Iligan City. Bumbum gikan kang Rachel Pacho Myers. Hello sa kanimo Joe Catch. Aga kanimo bay Nigel Kim Jin Tagadiad.
Hello bye uh, uh, Judita Maldita. Uh, hello bye Marisa uh, Dignaran Basarte diha sa South Korea. Hello, hello sab kanimo bay Emerlita Luchabis uh, Milliard diha sa France. Wow. Uh, tibuok kalibutan na gining uh, dagway ni Inday Kabkab no. Daghang kay salamat sa inyong suporta tanan. Hello usab kanimo bay Catherine Victoria ug uh, kanimo bay Gleza May uh, Perialdi uh, Alipda diha sa Qatar. Hello Vin Lin Montilla, uh, kanimo bay Gretchen uh, Rolvi diha sa Norway. Uh, hello bay uh, Roberto Revelias Bob Kabkab uh, Kabkab naman taman diha sa Dubai bay para para palit og usa ka tarong nga uyap, pastilan kalami sa uyap. Hello bay Joy Helberg og uh, Joy Helberg diha sa U S A. Wow, naa pud ko mga viewers diha sa U S A no. Daghang kay salamat. Hello bay uh, Imperio. Uh, sani og sa imuhang mga anak nga sila Ishi, Iniel og Bilbil, pastilan Bilbil ay ko panugdungogi ba. <laughs> Mao ra to ang akong nakopya no. So daghang kay salamat ninyong tanan. Ug uh, unsa man to akong istorya oy. Ah, na ako Ismuel bay, na ako Ismuel Inday Kabkab sad ako ngalan sa Ismuel. Gusto na ko nga ang mga nag-request sa Ismuel tan ako nya unsaon man ako pag Ismuel bay nga unsaon na nako pag unsa ni unsaon na nako pagyagyag sa akong mga gibati kada adlaw kung Ismuel ako mubura kayo ang minutes sa Ismuel muna nga i-request ninyo, uh, ako alam pong kantahon dinhi kay kay unsa man ni kay kanang kay aron pod ako aron pod maka kuan ka istorya pod ko sa inyo ha basta ako mga kaagi dinhi. Basta mao to murag taas na akong video ba na ay request og lagkaw no. Nagkanta na ko ana sa sa kuan sa nagkanta na ko ana sa Smule ana may nag-request ana pero murag ubay-ubay pod ang nag-request. So daghang kay salamat sa inyong appreciate sa akong tingog nga wala dito wala diri. Ah, basta <laughs> daghang kay salamat ug uh, sulay na kog kanta ang, ang lagkaw. Dito sa atong lagkaw ako misusi, ako miduaw. Wa pa juy jutay naraot bisan sa dugay nga mga adlaw. Awi ko naguban na, unya na tunas ug nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Didto na tawo ang atong gugma nga gibalaan atong duha. Lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili na to hikalimtan kadtong himayang atong gisaw-an. Kay didto namugna unang kalipay hilabihan. Kay didto namugna unang kalipay hilabihan.
Lagkaw. Nindot kay sa lyrics, no? Duot gyud sa kuto-kuto sa ato ang kasing-kasing. <laughs> Basta mao to bay, daghan kay salamat ninyo tanan. Basta padayon na ta kanunay sa atong maayong tumungon ning kalibutan. Basta kabalo tas ng kaugalingon nga wala tay gitamakan ng mga tawo, wala tay gihimo nga dautan, uh, pray lang ta kanunay sa ato ang uh, mga nahimutangan karon nga hinaot safe ta sa mga kababayan nato nga wala sila nga naa sila karon sa sa bingit sa unsa ni sa unsa ni naa sila karon sa kabalo naman kita nga naa man swerte-swerte ra man gini pang abroad nato, no. So ang ato ang uh, best friend lang gid dinhi ang ato ang uh, mo'y atong masampit kanunay ang kahitasan. So di lang kita mawala ang paglaom kung unsa man kabug-at ang problema nga atong giatubang karon. Daghang kaayong salamat ninyong tanan. Kini ang inyong Inday Kabkab, ang inyong Radyo Boom Boom sa Middle East, ang nanginusarang maestra nga ang Facebook gihimong radyo. Daghang salamat ug maayong pagpangabuhi kanatong tanan. God bless us all. Bye bye.